Good morning, Bombo, lahat ng mga tagapakinig ng Bombo Radyo Dagupan. Mabuti naman po tayo. Kumusta?
Yes, sir. Sir Bernard, unang-una po, no, ano po ba niyo pong masasabi regarding nga po dito sa, ito naman po at ilang linggo na po ang taas sa presyo po ng produktong petrolyo. Ang ating po bang mga kasamahan po ay meron pong mga ikinakasa at meron po bang mga pagpaplano para po sa tinatawag po natin na dagdag singil, pamasahe?
So far sa ngayon, wala pa kaming pinag-uusapan sa federasyon tungkol dyan. Pero siguro pag magmi-meeting kami itong January 21, na kasama ko lahat yung mga presidente at kami ay magko-courtesy call sa bagong regional director ng LTFRB Region 1. So isa sa pag-uusapan namin yan, yung sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng ating diesel. So kasama po natin yan dahil yung nangyayari nga ngayon, yung sigalot sa Middle East, tapos yung sa Ukraine na war at yung nangyaring sunog sa California. Kaya sigurado next week, asahan namin na magtataas po uli ito. At pag-usapan namin.
Pero right now ay hindi naman po natin na, or I mean to say, nakakayanan pa rin po ba natin na yung pong taas sa presyo po ng gasolina at hindi pa rin po natin ito ipapasa po sa mga pasahero po natin na, sir?
So far hindi naman dahil alam po natin na mamaya bababa, mamaya tataas. So, tuloy labor pa naman, kaya pa naman natin ito at siyempre binabalanse natin dahil ito nga, dapat parehas, hindi masyadong maapektuhan yung mga commuters at siyempre ang pangunahing objective natin ay tulungan natin itong mga mananakay kaya wala pa.
Okay. And mayroon po ba rin tayong mga nabibigyan pa rin po ng ayuda mula mismo sa pong gobyerno? Ito pong mga gas, ano, yung mga ano, tawag po dyan, mga gas slip po or yung binibigay nila na tulong po sa inyo po na mga transport sector, sir?
Tamang-tama po yung tanong nyo dahil kahapon, nag-update kami tungkol dito sa ayuda na para sa mga operator drivers. At meron po itong January, early January, inanunsyo kahapon yung ating tinatawag na service contracting na kung saan binabayaran tayo ng government ng 22 pesos per kilometer. Kaya po ako'y nananawagan sa lahat ng mga nakikinig ngayon na maaari magproseso ng papeles lahat ng mga nasa hanay ng transport sector dahil hanggang Friday po yung deadline ng submission ng requirements dun sa service contracting. So maraming salamat po sa tanong dahil second week, meron na kaagad anunsyo ang LTFRB at ng DOTR.
So, ano yan, sir? Lahat po ba ng magbibigay po ng kanilang pong mga documents or mga requirement ay asahan po na meron po nga maibibigay po na ayuda sa transport sector po natin dito sa Pangasinan?
Tama po. Kasi ang nangyayari po dito, yung mga iba, hindi siguro nasasabi ng kanilang mga presidente o mga chairman, pero actually, meron yan. Kaya kahapon nag-anunsyo sila na kung mayroong magpapahabol, kasi nag-submit kami ng requirement last November. At ito na, tuloy na itong January. Kaya inaasahan ko na yung mga kasama natin at sa mga ibang hindi nakakasali sa service program, mangyaring kuwan, puntahan nila ang kanilang mga chairman o presidente dahil hindi pwedeng pumunta ng individual po doon.
Sir, so ganun pa rin po ang maibibigay. Ang alam po natin, parang 5,000 na ang maibibigay po bawat driver, operator?
Hindi po, mas malaki po ito, mas malaki.
Okay.
Doon sa driver na binibigay, yun yung fuel subsidy. 5,000 yun. So hanggang ngayon, continuous yun. Pero itong service contracting, malaki siya. Milyon ang matatanggap dito ng isang kooperatiba na malaki ang share ng operator at ng driver. Parang 60-40 ang sharing nila. So just imagine, dito na lang sa Calasiao, isang 10 ikot, parang mayroon kaming bonus na 2.8. Oh, malaking bagay po yun na tulong sa amin. Pera pa yung kita ng driver diyan at saka ng operator.
Sa ngayon po ba, sir, speaking of mga drivers po natin na kumikita pa rin po hanggang sa kasalukuyan na sila na kahit po ito ay pangalawang linggo na naman na taas presyo po ng gasolina po, Sir Bernard?
Well, okay pa naman. Kumikita pa rin sila. Lalong-lalo na, medyo nabawasan yung traffic natin. Di tulad noon na talagang lalo sa junction, sa may Perez, corner Perez, hanggang dun sa harap DBP, medyo mabigat yung traffic. Ngayon, medyo lumuluwag. Kaya kahit papaano, meron pa rin silang naiuwi sa kanilang pamilya.
Alright. And Sir Bernard, alam po natin, no, na patuloy pa rin ito yung PUV modernization na programa. Sa ngayon po ba, ano pong update na po dito po sa Pangasinan?
Well, unang-una, yung kwan, tuloy-tuloy, no? May mga kumukuha ng mga kooperatiba na parating, may nagdadagdag. At ito nga, may lalabas na Class 1 vehicle. Ito yung pang downtown loop, pang Calasiao Dagupan. So, inaantabayanan namin po ito, ang Class 1, kasi tatlo yan eh, Class 1, Class 2, Class 3. Eh, yung Class 1, nasa 1.4 at 12-seater capacity. Baka itong taon na ito, by first quarter, may mga maglalabas na from downtown loop, Calasiao at saka Bonuan. So, asahan po natin yan. Tuloy-tuloy po yung modernization.
Oh, mga ilang percent na po, sir, ang nakapag-modernize po dito po sa Pangasinan?
Maliit pa, maliit pa. Siguro, out of 3,000, yeah, sabihin mo natin mga 10% na. Wala pa, wala pa sa kalahati. Maliit pa siya.
Oh, so paano yan, sir? Meron po ba tayong timeline para po dyan na para makapag-meet up po lahat ang ating pong mga transport sector, ang transport operator na mag-shift mula sa traditional to modernized jeepney, sir?
Ang timeline natin dyan kasi, alam mo naman ang LTFRB, wala naman din silang timeline. Maya-maya nag-i-extend, maya-maya nag-i-extend.
Oh, yes.
So, ang sinasabi lang nila, as long as ang isang kooperatiba ay makapag-comply kahit 15 units, maaaring sabihin natin compliance na sila. Kaya medyo matagal-tagal, baka abutin pa ng 2028 yung full implementation ng modernization program.
Alright. And Sir Bernard, alam po natin, no, isa po kayo sa nakita po natin nung dumalo po dito si dating Governor Chavit Singson na tumatakbo po bilang senador. And ito nga pong itong nakaraang araw po ay nag-withdraw po siya sa kanya pong itong ano, sa Senate race, sa pagkasenadora, na siya po ay, ang kanya pong adbokasiya ay sa transportasyon na, papalakasin na, at kayo rin po ay dumalo po doon na para kayo po'y tulungan. Right now, any comment po, sir, sa kanya pong pag-withdraw at ano po ba, kasi talagang siya po inaasahan po natin na for our, sa transport sector po, Sir Bernard?
Doon sa pag-withdraw ni Manong Chavit, sa amin, sa hanay namin sa transport, wala namang problema kasi nung hindi pa siya nag-declare na tatakbo si Manong Chavit, nakikipag-ugnayan na siya sa DOTr, sa aming mga transport leader. So sa tingin namin, kahit nag-withdraw siya, tuloy-tuloy pa rin yung modernization na manggagaling sa kanya. Kasi part of business ni Manong Chavit, kasama kami doon sa mga transport sector. Alam din natin na sa kanya rin yung Pariñas, yung meron siyang bus, <laughs> nakalimutan kong pangalan. Kaya tuloy-tuloy yun. Walang problema doon sa sabi niya sa amin. At kung sino man yung gusto niyang i-endorse na senador, ay tutulungan din natin.
Alright. And sa ngayon, sir, ano na po ba ang pinagkakaabalahan po ng atin naman pong transport sector right now, maliban po sa pong pinag-usapan po, Sir Bernard, at ang mga programa po na ginagawa po ng inyo pong grupo dito po sa napakalaki po nating probinsya po ng Pangasinan, hindi lamang po sa traditional, kundi pati rin po tayo dito sa One Pangasinan na mga modernized jeepney po, Sir Bernard.
Well, unang-una, gusto kong humiling sa kuwan, sa LTFRB, dahil bago yung regional director, na magkakaroon uli kami ng, magre-request kami ng Drivers Academy na kung saan nakikita natin yung mga naaksidente sa daan, lalo yung mga overload, talagang marami.
Yes. Yes.
So, kami ay humihiling ng Drivers Academy kung saan o maaaring magre-review itong mga driver natin doon sa preventive sa pagmamaneho nila.
Para at least na-refresh sila at ayun, malaking tulong kung sakaling magkaroon sila ng pag-aaral uli sa pagmamaneho.
Alright. And any message po, sir, sa atin naman pong mga jeepney drivers at mga operators po natin at mga miyembro po ng AUTOPro Pangasinan at sa atin pong mga pasahero, sir?
Well, maraming salamat sa pagkakataon nito, Bombo Fran, ano? At huwag po kayong mag-alala sa mga commuters natin na wala muna sa isip namin yung pagtaas ng pamasahe natin. Binabalanse po natin yan at sana sa lahat ng mga drivers at operator driver na nakikinig, ingat-ingat lang po tayo sa pagmamaneho. Ayun lang po, magandang umaga. Thank you and more power. God bless.